Maaga nga akong ginising ni Mister dito dahil sinama niya akong mag-walking sa Kongdadong Dam.
Ay, munti.
Ergo, mangalbag la para mata ako. Muntik na nga maging tinola ang ulam namin ngayon.
Otsa.
Wala sa labat siya manok dito kanya Mela Paris. At dito nga lang yan sa Sunan Banya, Right, Pampanga. At heto na nga, nandito na nga kami at hanap muna kami ng pwedeng pagparkingan ng motor.
Ga.
Araw-araw nga nagpupunta si Mister dito pero ako madalang lang talaga ako makasama.
Dahil.
Dahil maaga pa lang ay inaasikaso ko na ang ukay business namin. Kailangan kasi ni Mister ang magpapawis araw-araw para bumaba pa ang sugar level niya. Konting push na nga lang, sabi ng doktor, at babalik na to sa normal.
Mal.
Napakaganda nga dito mag-walking bukod sa di gaanong matao at wala masyadong dumadaang sasakyan, ay siguradong marirelax ka talaga sa ganda ng bundok Arayat. Dito nga lang kami nakakapagkwentuhan ni Mister at syempre siya yung number one kamarites.
Ako.
Kasabi pa nga namin dyan ang asawa ng pinsan ko. Gusto daw nga niya magpapayat dahil kagwapuhan nga lang daw ang meron siya ngayon.
Kita namin yung pinsan namin, yung gwapo ha. Ako na.
Shoutout sa'yo, Kuya Gideon. Nakakatatlong ikot nga si Mister dito. At ako naman hanggang dalawa lang pawis na pawis na ang kilikili ko, hindi ko na kayang magtatlo pa. Medyo masakit nga lang sa tuhod at paa pag una, pero ganito ata talaga pag nagkakaedad na. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, kung gusto nyo magpapawis at makalanghap ng sariwang hangin, dito na lang kayo magpunta, siguradong magugustuhan nyo dito.
Kaya.
Pauwi na nga kami ni Mister dito nang may madaanan kami bago sa paningin namin na maliit na kainan.
Ba.
Kaya inaya ko agad si Mister na pumunta dito para matikman at makita kung ano ang sinaserve nila.
To. La.
Kongwei Sangle pala ang pangalan ng tindahan nila. Dito lang yan sa Barangay Plasang Luma, Purok singko, tabi ng Ikis Flower Shop, mismong kantong papuntang likod ng Pure at malapit lang sa Honda Arayat.
Sa Gold.
Maliit nga lang yung kainan nila dito pero kahit maliit lang ay napakalinis naman tingnan ng pwesto nila. Ito na nga ang menu ng ating Kongwei Sangle at sa halagang sixty-five pesos lang ay pwede ka na ditong kumain ng silog.
At nila.
Ang nagustuhan ko nga dito ay nakikita mo mismo niluluto ang order mo. Kaya makakasigurado kang malinis ang pagkain nila.
Kaya
Tapa nga in order ko dyan sa halagang one hundred ten pesos at mami naman para kay Mister, syempre bawal pa siya sa kanin. At heto na nga, ready na ang aming order. Sinerve ko na agad ito kay Mister habang mainit pa.
O.
Tarugo, maranop na eh. Mas marami nga ang serving ng silog nila dito kumpara sa mga dati ko nang nakainan. Hindi talaga ako malakas magkanin, minsan hanggang half rice lang talaga ang nauubos ko.
Hindi yan.
Pero syempre, depende pa rin yan kung masarap ang kinakain ko.
Pero.
Toyo mansi nga ang gusto kong sausawan pagdating sa gantong pagkain. At heto na nga guys, tikman na natin ang aking in-order na tapsilog.
At.
Sa mga di nga pala kapampangan dito, ang salitang sangle or mas kilala sa tawag na single ay kapampangan word ng sinangag. Kaya sa mga naghahanap ng almusal dyan, nagbubukas sila ng six A M hanggang one P M at magbubukas ulit ng five P M hanggang ten P M. Pwede ka rin dito mag-take out or magpa-deliver na lang.
P M.
Kaya ano pang hinihintay nyo guys, tara subukan nyo rin ang pagkain dito sa Kongwei Sangle. See you on my next vlog.
Le.
Bye!